Samantala kapag nagagawin ng Laguna, tsak maraming pagkain at iba pang produkto tayo hinahanap-hanap, syempre mula yan sa kanilang ani.
Aha.
Oo, at bilang pasasalamat sa mga taga Laguna, isinasagawa roon ng Anilag Festival 2016 na tinaguriang Mother of All
Ah, taray.
Ah, kasi ani, anilag.
Festivals. Oo.
At nagustuhan ni Beth at Arn, masarap ang ano dyan.
Oh.
Kesong puti.
Ay siya, oo nga.
Sarap ang pagkain sa Laguna, no?
Saka ano, barong.
<laughs> Sarap ng barong niya.
<laughs> Malasa, malasa ang barong.
Ay, oo nga, yung burda.
Yeah.
Ang ganda-ganda.
Yung burda nila doon.
Ang ganda ng mga burdo nila.
Burda. Ano pa, yung ay, yung mga tsinelas sa Liliw.
Oo.
Yeah.
Ang dami.
Pero pagka ikakasal ka talaga sa barong, punta ka sa Laguna, ang gaganda.
Ah, kesong puti.
Ang
Ayan na si
Kesong
gaganda.
Van.
Okay, nagbabalik tayo rito sa Santa Cruz, Laguna para sa kanilang Anilag Festival.
puti, lagay sa pandesal.
Alam nyo ba na may humigit kumulang 30 mga syudad at mga bayan dito sa Laguna. At ang ating bawat mga bayan dito ay may ibinibidang mga exhibit. Okay, bawat isa, syempre, ng mga bayan na makikita nyo sa festival ito, ipinagmamalaki nilang produkto o serbisyo o ani. At ito nga sa isang araw na pagpunta nyo rito, maaari nyo libutin ang Laguna sa pamamagitan ng kanilang mga booths. Umpisahan natin sa booth ng Santa Maria. Ayan naman. Kasama natin mga dalaga rito. Dalaga, yeah! Aba, aba, aba! At meron din siyempre mga produkto. Ang kanilang mga produkto mula sa Santa Maria. Siyempre bigas. At siyempre nakakatuwa yung kanilang giant na Maria Makiling. At siyempre ang ating mga magiting na kalabaw na siyang nagtumutulong sa pag-aani. Dumako naman tayo sa Los Baños, Laguna! Magpapahuli ba naman ang Los Baños, Laguna para <laughs> oh, hala, huli! Huli! Los Baños, Laguna! Magpapahuli ba naman yan? Siyempre kapag pupunta na, babalik na ng Maynila, ang kanilang buko pie na pampasalubong, hindi natin na kailangan makalimutan. At siyempre ang kanilang Mernel's Cake at organic products. Tingnan nyo naman yan. Okay, dumako naman tayo sa Mabitac, Laguna. Sa Mabitac, Laguna, narito rin siyempre ang ating mga handicrafts, mga gawa sa ratan, kawayan, at syempre iba't ibang klase ng mga indigenous na mga materials. Maaari nyo makita rito, maaari kayo magpasadya. Mga furniture, nako, hindi matatawaran ang mga gawang taga Mabitac. At syempre, pagdating naman sa Lumban, Lumban, Laguna. Hello, Lumban! Dito sa Lumban, Laguna, ay meron din tayo syempre. Nako, kung tayo ay magpapagawa ng ating mga barong Tagalog at mga gown, nako, eto na, ang Lumban ang siyang gagawa para sa inyo. Ang aking mga ilan sa mga barong Tagalog, nako, mga pinya o husi pinya, maaari niyong ipagawa rito sa kanila pagkaganda-ganda. At syempre, kung bibili niyo mismo yung tela, mas makakamura. Okay, maraming salamat sa Lumban. Huwag kalimutan ang Magdalena at iba't iba pa mga towns dyan at mga syudad. Maging ang aking kasamang si Arn Arn, may mga kasama. Sino kasama mo dyan, Arn?
Yes, Pet! Kasama ko ngayon dito yung mga abuelas o mga contestant ng mga Lola ng Laguna.
Yun ang nagagandahan.
Hey!
Para namang hindi mga lola, para mga dalagang-dalaga.
Kaway naman natin, mga Lola!
Kaway-kaway mga nanay.
Kaway!
Hello. Pwede ba bumati? Hello, mami.
Hello, magandang umaga sa Unang Hirit.
Yay! Nagagandahan sila. At bukod sa ating mga nabanggit na mga syudad at mga towns dyan, humigit kumulang mga 30 yung mga kalahok nila. Maaari din nating masubukan at matikman at mabili ating mga produkto mula sa Pakil! At ang ating mga kaibigan sa Lumban, may binibida rin mga gulay, prutas, soap carving mula sa Paete, mula sa San Pablo ang kalabuko. Tignan niyo naman yung kanilang kalabuko. Di ba parang kalabasa na parang buko, kay laki. At syempre mga cocoa-based products, handicrafts mula sa Alaminos, Laguna, at buko pie, cake ng Los Baños, pulburon, coco jam, salabat, suka ng Santa Maria. At meron din tayo cassava roll at dairy products mula sa Magdalena, mula sa Bai. Hindi tayo haalis hanggang di natin nababanggit ang lahat ng mga yan. Pati mga kinulob na itik ng Victoria, palakpakan! Kapuso, ito ang Anilag Festival mula sa Santa Cruz, Laguna. Ayan, magbabalik po kami. Pakil represent also. Magbabalik po kami.